I-click yung app na yon. Tapos napaka-importante na kapag nasimulan niyo na tapos may sasabihin sa'yo na may gusto silang gawin sa'yo na masama or may gusto silang papatayin or ikaw patayin mo yung sarili mo, huwag kayo maniwala. Ang Diyos lang dapat ang magde-decide kung kailan tayo mawawala dito sa mundong ito. Tapos dapat mas importante talaga na everyday tayo nagbabasa tayo ng devotional books. Tapos para mag-guide yung heart natin, yung faith natin kay God mag-grow para kahit anumang pagsubok na darating, na kahit ano pang momo na yan na suicide challenge na yan, hindi ka matutumba, hindi ka niya magagalaw ng kahit ano kasi malakas yung faith mo.
Hmm.
Ayun, paalala sa mga bata po kasi, di ba po?
Oo, mga bata.
Mm.
Yung bang mga kapatid mo din nung nalaman mo yung balita, tinanong?
Hindi ko pa nasabihan kasi nalaman ko lang po while nagme-makeup kami papunta dito. Doon lang talaga ng time na yun kaya okay, ngayon ko nag-aalala ako talaga po.
Nag-worry ka?
Mm.
Sobra. Kasi marami akong mga batang pinsan at saka yung bunsong kapatid ko din.
Mm. Mm, ayun.
Para ma-aware sila.
Comment mo dun sa ngayon parang may mga ibang mga ano din na yung mga hindi lang suicide, eh, yung parang naaano sila, na nawawalan ng pag-asa, mga depressions, gano'n,
Oh, yung mga
Nawawalan ng
oo.
depression.
pag-asa, depression.
Ikaw, how you handle it? Siguro ikaw din dumaan ka sa mga gano'n, 'di ba?
Ay oo, sobra po. Lalo na yung time na audition ako ng audition para lang mapasok ko ng PBB o kahit anumang show sa ABS o sa industriya ng showbiz. Siguro dumating sa punto na talagang pagod ano na, talagang susuko na ako.
Suko ka na?
Pero ganun pa man, kapag darating yung panahon na kapag pasuko ka na, tapos nasimulan mo na, lagi mong tatandaan, babalik ka lang kung paano mo nasimulan yun at bakit andyan ka nakalayo at konting-konti na lang at maaabot mo na siya. Tsaka ka pa ba susuko, eh, andyan ka na. Nasimulan mo na. Eh, sa mga hopeless naman tsaka hindi nasimula, mas maganda kapag hindi lang yung isang goal natin. Marami tayong goal sa buhay kasi hindi naman natin alam kung para sa atin talaga to. Para kunwari hindi siya para sa atin, hindi talaga binigay yung tadhana sa'yo, yung goal, yung isang goal, at least marami ka pang mga baon. Hindi ka masyadong
Tulad ng title ng song mo 'no, Kakayanin.
oo, kakayanin.
Mm.
Kinaya po, nairaos.
May mga bagay ba sa buhay mo na hindi mo kinaya, pero pinilit mong kayanin because
Yung namatay yung lolo ko, yun yung pinakamasakit na naranasan ko sa buong buhay ko kasi sa reality show ng PBB, siya naman, yung lolo ko yung dahilan kung bakit ako, si Papa J yung dahilan kung bakit ako nandun, kung ba't ako pumasok dahil sa kanya. Tapos mawala, nawalan yung purpose mo. Diba parang nawiwindi ka, kakayanin ko ba? Pero ganun pa man, nahanapan ko siya ng ibang purpose. Yun yung mga natira sa buhay ko. Marami pa kasi akong pamilya, kaya isa lang naman ang nawala.
Mm.
So, hindi ibig sabihin yung katapusan na ng mundo.
Sige.
Marami pa rin akong
Naging emosyonal ka kanina May dun sa sabi mo istorya ng lola mo yung parang MTV niyong dalawa, parang pakikwento yung oo.
Opo, kasi, sa pamilya namin kasi sila yung talagang may forever. Kaya talagang naniniwala ako sa forever. Kapag ligawan or may mangliligaw sa'kin, talagang matagal, matagal na proseso hanggang sa susuko na lang yung lalaki, hanggang sa mawawala na lang. Ayun talagang ano ako, parang, sobrang pinaglalaban ko yung may forever.
Mm.
Humuhugot ako dun kasi naniwala ako dahil dun ako lumaki sa lolo't lola ko na may forever sila. Sobrang sakit lang. Ayun lang, nasaktan ako, naalala ko lang na yung nagsasama pa sila. Tapos alam na alam ko kasi yung love story nila kaya naalala ko dun sa Kakayanin Kaya, nire-relate ko sa kanila kasi yung lola ko yung pinili ng lolo ko.
Mm.
Tsaka maganda pa yun yung ano, yung kalaban ng lola ko.
<laughs>
Half daw yun eh. Oo, tas sabi ng lola ko, hindi ko nga alam ba't ako napili.
Eh, sa inyo ni Edward, dumating ba sa point na sinabi niyo sa isa't isa na "Kakayanin natin 'to Dong."
<laughs>
May mga gano'n?
Opo, maraming beses.
Ano yung pagsubok na yun?
Every time na nahihirapan kami, lagi namin sinasabi, kaya natin 'to. Kasi maraming mga taong gutom na mangarap sa kung anong meron tayo ngayon. Kaya dapat lagi tayong magpasalamat, gano'n. Tapos babalik tayo sa kung saan tayo galing. Ganun lang, paulit-ulit lang yun. Tapos kapag may problema ulit, ganun pa rin gagawin natin. Minsan palaki-palaki kasi yan eh.
Mhm.
Kaya pinapalaki ni God kasi alam niya, kaya mo.
Mm. Sige go.
Paano mo bina-battle yung nervyos tsaka yung 'di ba sabi mo nga yung sa mga ginagawa mo recently nakakanerbiyos?
Nerbyos. Hindi lang nerbyos, may halong pressure pa.
Okey, oo.
<gasps> Na-handle.
Mm.
Lagi mo lang tatandaan kung ano talaga yung purpose mo, kung bakit ka nandito, bakit ka pumasok dito.
Halimbawa yung modeling.
Kung halimbawa, yung modeling po, yung showbiz, ayun, lagi mo tatandaan kung ano yung purpose mo. Tas, kusa na lang siya.
May maraming nagsasabi kasi na parang nabago daw kasi yung line ng iyong career. Kasi una parang you're a comedian, parang ganyan, tapos ngayon parang pinapasok mo na yung modeling na parang nataliwas na ano masasabi mo dun?
Hindi naman po nagbabago.
Oo.
Feeling ko lang, kasi kontento na ako sa kung anong meron dito sa showbiz. Isang malaking blessing na to. Tas satisfied na ako kung anong meron dito. Kaya ito yung priority ko talaga. Pero yung pagmo-modeling, yung opportunity ganon, minsan-minsan lang yun. Bali, bonus lang yun sa buhay ko. Pero hindi talaga yung priority ko. Ito pa rin.
So kung papipiliin ka, actress or parang modeling, ano yung pipiliin mo kung meron kang isang choice na tatahakin?
Sa ngayon, priority ko talaga pagiging actress.
Mm, mm.
Yung modeling, bonus lang yun.
Mm.
Kapag may opportunity, i-invite lang. Hindi naman habang buhay. Invitation isang araw lang naman po.
Alangan naman tanggihan mo, 'di ba?
Alam mo, oo.
Hindi ka ba nagdalawang isip na rumampa dun kasi mamaya mababash ka na naman, yung tulad ng nangyari na parang sinabi nila na ayan
Ay, hindi naman po. Kasi isa sa mga
Sanay na
parang ikaw pa yung
gusto ko,
siya.
unang rumampa, 'di ba, tapos the rest si Catriona ang huli, parang gano'n.
hindi naman po. Kasi as long as po na talagang gusto nila na gagawin ko, tapos ginagalingan ko naman po pag ano, kapag may mga opportunity gano'n.
Pahabol lang, May. Grabe yung naging transformation ng buhay mo. Ano yung nakakamiss sa pagiging non-showbiz?
Ay, ang ganda niyan. Nakakamiss sa pagiging ay yung sa showbiz.
Oo, kasi grabe yung naging
Yung
Yung normal lang. Yung
transformation mo
normal life mo.
normal lang ako.
from PBB eh.
Yung hindi ko kailangan, yung hindi ko responsibilidad lagi ang pagiging actress, yung pagpapatawa lagi. Kasi hindi pa, kasi total, ito kasi sa industriya ng showbiz, hindi ko alam nagtatrabaho na pala ako. Ayun nga po. Tapos, na-miss ko lang yung simpleng buhay. Simpleng buhay, tapos, wala kayo. Joke lang, joke lang! <laughs>
<laughs> Ay, grabe, ah, grabe, ah.
Wala nagtatanong ng issue. <laughs>
<laughs>
Hindi, I love you po. Ayun nga po. Simpleng buhay, tapos yung kumpleto yung pamilya ko nung nasa Davao pa kami. Yung problema ko lang, assignment.
Pero kung halimbawang marami kang time ngayon, ano yung gusto mong gawin?
Hmm.
Siyempre marami ka nang naipon.
Yan na naman tayo.
Or kung marami kang time, halimbawa marami kang time, ano yung gusto mong gawin?
Ano po? Gusto kong gawin, love na love. Kapag natapos ko na yung mga pangarap ko sa pamilya ko, para sa sarili ko, gusto ko mag-travel.
Ah,
Kasi minsan-minsan lang naman, ano.
Dream destination.
Dream destination, marami. Ang pinaka talaga Australia, Australia, New York, Korea, Japan, tapos Italy, tapos Paris.
Bakit Australia? Ang dami, ah.
Oo, ang dami.
Bakit Australia kaya?
Bakit Australia? Yun yung pinakagusto ko kasi nandun, gusto ko kong mag-church doon, yung Hillsong family.
Church. Ah, Hillsong.
Apa.
Mm.
Thank you.
May dumating ba sa point that na wanna give up, parang gusto mo ng kasi sobrang pagod, sobrang dami ng schedule, parang gusto mo magpahinga, may ganyan ba dumating sa point or parang ano yung pinaghuhugutan mo para ituloy?
Wala naman, hindi pa naman. <laughs> Pagod lang, pero never pa ako nag-give up.
Mhm.
Pagod lang.
Ano lang, last na lang yung sabi mo dun sa backstage, 'di ba, na parang on dun sa kay Pia, oo, kinakabahan ka.
Sa backstage. Kinakabahan ako. Sobrang kinakabahan ako.
Ano yung situation dun nung nasa likod kayo ng mga kasama mo yung mga beauty queen?
Kasi,
Sino yung mga rumapit sa'yo mga beauty queens para bigyan ka ng ano, ng encouragement?
mga, sila, madami sila po eh. Pero mas halos kausap ko dun si Miss Pia.
Kasi nakita niya na kinakabahan ako, tapos kinumusta niya lang po ako.
Mm. So, walang chance na nakausap mo si Catriona or
Ay, nag-hi po kami, nag-hello po kami. Kaso nga lang, timing talaga na magsisimula na yung rehearsal. So parang, hindi ko alam, minsan naiyak ako kasi wala akong time na makipag-usap sa kanya o yung mag-picture, tapos, pero naintindihan ko naman po, may time pa naman, next time.
Pero nilapitan mo siya sa stage, 'di ba?
Mm.
Po?
Sa stage, pinuntahan mo siya.
Ay, kasi nagkasabay po kami. Tapos sabi ko, "Congrats, ma'am."
Mm, magkatabi kayo.
Tapos ayun, tapos nagbeso kami.
<laughs>
<laughs> Ah, ang bait niya. Masasabi ko talaga, totoo siya. Tsaka ang ano niya, bukod sa sobrang ganda niya, yung ganda niya kasing ganda ng puso niya.
Correct, 'no.
Mm.
Thank you, dear, congrats.
Salamat.